Magandang araw po mga kapatid, ang video na ito ay naglalaman ng sari-saring pananaw tungkol sa maliwanag at madilim na katauhan ng isang pinaka-controversial na pastor na si Apollo Quiboloy, sa mga nakakatawang eksena ng kanyang pananalita at ambisyon sa buhay.
Suriin natin kung paano bumagsak ang mga taong mapagmataas sa kanilang sarili. Hindi ko po inalipusta ang aking kapwa kung di gusto lang nating ipahiwatig sa lahat. Sa pamamagitan ng video na ito ang paghihiganti ng panahon sa mga taong sukdulan na ang kamalian. Sana po samahan ninyo akong tapusin sa panunood ang video na ito, upang tuklasin ang walang humpay na babala sa mga nagmamataas sa kanyang sarili. Isa sa pinagkasusuklaman ng Diyos ay ang ugali ng isang tao na mapagmataas sa kanyang sarili, mga taong nanglalamang sa kanyang kapwa. Mga taong hindi umaamin sa kanyang kamalian, at mga taong naghahari sa kanyang sarili ang pagkasinungaling. Si Pastor Apollo Quiboloy ay ang pinakakontrobersyal na lider sa lahat ng relihiyon sa buong mundo. Ang kanyang relihiyon ay may walong milyon na tagasunod na handa umanong ipagtanggol ang kanilang tagapagtanggol. Ngunit noong nakaraang rally sa kanilang compound ay hindi umabot ng isang libo, dahil nagkamali lang umano sila sa pagbilang. Kilala siya sa kanyang mga turo na nagsasabing siya ay ang hinirang na anak ng Diyos. Ngunit napag-alaman na kaya pala may lakas sa loob na paniniwala si Pastor Quiboloy na siya ay katulad ni Jesus, na anak ng Ama na Diyos. Dahil ang mga pangalan ng kanyang mga magulang ay kapareha sa mga pangalan ng mga magulang ni Jesus. Jose ang kanyang ama at Maria din ang kanyang ina, kaya pala may Jose Maria College siya. Na nagiging pribadong motel, pribadong motel.
Pribadong motel.
At dito niya itinago ang mga magagandang bulaklak na kanyang inaamoy-amoy sa umaga, tanghali at hapon.
Y la encontré porque te estaba, <laughs> estaba la paellera agarrada entre metida entre las piedras de Chipiona, del faro.
Ngunit laking gulat na lang ng kanyang mga magulang noon, kung bakit biglang naging nagmamay-ari ng buong mundo ang kanilang anak. Niwala nga silang lupa. Mula noon hindi tuloy maiwasang isipin ng ama niyang si Jose, kung kailan kaya nagpakita ang anghel kay Maria na kanyang asawa. Dahil kapareha ng mga magulang ni Jesus ang mga pangalan ng kanyang mga magulang. Sinamantala na ni Quiboloy ang pagkakataon at tumakbo siya bilang anak ng Ama na Diyos. At nagtagumpay siya.
Jesús.
Maraming inosente ang bumubuto sa kanya lalo na noong mga taon na marami pa ang mga may mababa ang edukasyon. Noong itinatag niya ang kanyang simbahan ay sa panahon ng martial law sa panungkulan pa ni Lolo Marcos. Dahil sa galit ang mga tao sa presidente ng panahon na yon, ay madali lang ni Quiboloy na inuuto ang kanyang mga kasapi sa dahilan na ang Diyos lang umano ang pag-asa ng Pilipinas upang makalaya sa kuko ng agila. Kaya ganun na lang ang galit ngayon ng anak ni Lolo Marcos kay Mang Kanor.
Jesús. Con los dos sacos de arroz.
Mula noon ayaw na magpaawat ni Mang Kanor, game na game na talaga siyang mapapa sa kanya ang lahat ng mga kaluluwa ng mga tao. Nag-uumpisa nang tumaas ang mga pangarap ni Mang Kanor. At masayang masaya na siya sa pangungulekta ng mga pera sa iba't ibang lugar maging sa mga sasakyan. Siya ay naging mayamang makapangyarihan dahil sa kanyang patong-patong na kayamanan. At dahil sa napakamaraming pera, siya ay nagyayabang na umano'y nakabili ng magarang masyon sa langit. At lagi umano niya itong pinuntahan at kahit ang doorknob nito ay diamond ayon sa kanya.
Traigo paella.
Mula noon, nagkaroon na siya ng kapangyarihang over the law of Davao. Siya na ang hari ng kasinungalingan. Siya na ang hari ng sanlibutan, hawak na niya ang mga remote control ng lindol at bagyo. Siya na ang prinsipe ng mga special child, kaya pala madali lang niyang mapagsundo ang mga child. Nagsimula na siyang lumipad, nasa ulap na siya sa kanyang pakiramdam. Nakalimutan na niya na kung gaano tataas ang iyong lipad ay ganun rin kalakas ang iyong pagbagsak. Isang araw, isang babaeng agila na mandaragit ang humihila sa kanya pababa, na may napakamatulis na kuko at may dalawang paa na napakabigat. Dahil sa tapang ng babaeng agila ay nalalaman na si Mang Kanor ay hindi lang pala hari ng sanlibutan, kundi siya rin pala ay hari ng kabastusan at ng kadiliman. At dahil sa lakas ng mga paa ng babaeng agila, si Mang Kanor ay naging kamote, tumakbo at sumisid sa ilalim ng lupa, at siya ay naglaho na parang bulalakaw. Pero di nagtagal ang hari ng tagu-taguan ay lumitaw, mula sa ilalim ng lupa siya ay umakyat, at doon lang pala siya sa tore babagsak.
Jesús. Había subido la mano y encontré una paella.
Kaya ngayon siya ay naging hari na ng selda. Ang nooy masarap niyang buhay ay naging masaklap sa loob. At ang tanging lunas na lamang ayon sa kanya ay tatag ng kalooban. Ang mensahe sa buhay ni Mang Kanor ay nangangahulugan na huwag tayong magmataas sa ating sarili. Dahil hindi kailanman tayo makakaligtas sa galit ng tutong Diyos. Sapagkat dahil sa pagmamataas, darating ang takdang oras ng paniningil. Nakikita natin na ang dating Apollo Quiboloy na may matayog na lipad, matataas na ambisyon, nakaapak sa kanyang salapi. At may kaya na isailalim sa kanyang kapangyarihan, maging ang mga kaibigang politiko ay naging utusan na lamang sila. Naging nakakasilaw na ang kanyang mga mata at nakakatunaw ang kanyang mga salita, na sa buong akala niya na lahat ng tao ay kanyang mauuto. Ngunit sa isang iglap biglang nagdidilim na ang kanyang paningin na parang hindi na siya makakita. Dahil kahit ang kanyang mga biktima ay hindi na niya kilala. Dito na nag-umpisa ang paniningil sa kanyang pagmamataas, at ang nangyari sa kanya ay nagiging paliit ng paliit ang kanyang mundo at pagkatao. Kunti na lang ang naniniwala sa kanya. Kunti na lang ang kanyang kayamanan. Kunti na lang ang kanyang kaibigan. Kunti na lang ang kanyang kaiabangan. Kunti na lang ang naiwang asawa. Kunti na lang ang kanyang mundo. Kunti na lang ang kanyang kwarto. Yan ang nakakatakot na mangyayari sa buhay ng isang taong mapagmataas sa kanyang sarili. Hindi niya alam ng kung ang isang tao ay nakipagsundo sa isang demonyo. Ay matapos siyang itaas nito ay ito rin ang maghahatid sa kanya sa kapahamakan. Dahil ang demonyo ay isang traidor na kaibigan. Kaya itigil na natin ang pagmamataas sa sarili. Dahil sa katapusan ng panahon tayo din ang aani sa lahat ng ating itinanim. Sa kabuuan, si Pastor Apollo Quiboloy ay isang komplikadong modelo, o masamang halimbawa para sa mga kabataan ng ating bansa. Kaya kayong mga mayayaman na nagmamataas, ihanda nyo na ang sarili nyo, baka kayo na naman ang susunod na hihilain pababa ng babaeng agila na mandaragit. Maraming salamat po sa inyong masayang panunood, hanggang sa susunod.